Hello guys, so for today's video, dito po tayo sa town center, dito sa Ines. Dito pa rin tayo sa United Kingdom. Yeah, nandito ako sa Lower Gardens ngayon. Itutour ko kayo dito sa aming munting town. Yes. At nandito po ako ngayon sa Lower Gardens. Tara, samahan po ninyo ako. Ayan guys, ano, dalawa itong Lower Gardens na to eh. Isa rito, isang right saka isang left. Oo, sa kabilang side doon, sa gawi doon, meron pang isang garden. So kaya tinatawag silang Lower Gardens. Ayan. Nakita nyo, maraming mga tao rito. Ayan, mga merong mamang umeeksena. Ay, super dance ang lolo niya. <laughs> Di ba? Ay, may mga kabataan, merong mga mami-mami, may mga family. Ayan, mga nag-aano lang sila dito. Ayan, mga nag-unwind. Kasi nga, dahil maganda ang panahon. Merong nagpapakain sa banda roon ng mga birdie. Ayan. Kita nyo, ang ganda dito, no? Ang linis, di ba? Oh, nakapunta na tuloy kayo dito sa UK, di ba? Guys, ito naman ang town hall. Ito naman ang aming town hall dito sa Southwest. Ayan, kita ninyo. Ang laki, ano? Yan, dyan ang ganap ang mga dyan ako kinasal, guys, nga pala. Dyan ako kinasal <laughs> sa AFAM, sa aking asawa. Oo. Ilang years nang nakakalipas. My God, naalala ko pa. At, ayan, dyan ako kinasal mismo sa town hall na yan. At dito sa garden, dito kami nagpicture taking. Oo, dito sa garden na to. Dito kami nagpicture taking at ito mga eksena, pati dito. Ayan, pati dyan, nagpicture taking din kami rito. Kasama namin ang aking biyanang babae. Ay, nakikita niyo ang ganda ng ano, no, simbahan. Ay, tignan nga natin to. Tignan natin eksena dito. Basahin natin. O, ayan. O, ayan, basahin natin guys, oh. In honored memory of the men and women of the county borough of Bournemouth who gave their lives in the 1939 to 1945 war. Ito pa, ito pa, ito pa, ito pa. Yan pa. In memory of the servicemen and women who have bravely given their life for their country since World War II. Wow, Sugalog na, no? Tagal na, di ba? Oo, at may naglagay pa ng ano, ng bulaklak.
Ayan, yun yung mga hero nila, mga nagbuwis ng buhay dun sa giyera. O, di ba? O, yun ang eksena. Ayan, tara. Balik na tayo. Isa pa nga pala guys, yung mga upuan dito sa garden, merong mga, yan may mga nakasulat. Parang in memory of those, ano, these people. I just don't know sino sila, no? Kamukha nito, oh, Jane Jellis, 1933 to 2000, loving wife of Eric. Ayun. Tapos, eto pa, meron din dito, in memory of Eric James Jellis, 1934 to 1980. So, parang siguro mag-asawa si, oo, mag-asawa sila. So si Eric, itong si Eric, na dead ball na din. So, na dead ball siya noong 1988 naman. Ay, tama ba? Ayan, guys. Ito pa ang aming garden dito sa aming bayan, sa Bournemouth. Ayan, nakikita nyo. Marami talaga naglalakad ngayon kasi maganda pa rin ang panahon. Although medyo chilly siya ngayon, ah. Oo. Nakikita nyo? Ayan. Madaming plants, trees, flowers. Ayan, ayan yung pinaka-sentro ng bayan. Ayan, at mamimili tayo dito sa Tesco. Ayan, ayun, kainan. Ayan.